Magandang hapon po mga ka-idol kung saan man kayo nasulok ng mundo. Magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo naalupaap ng mundo. Ngayong hapon na ito ay may tuturo po ko sa inyo na gamot. Gamot ito sa Almoranas mga ka-idol. Number one na gamot sa Almoranas. <clears throat> Ito po, kilala ba niyo kung anong kahoy ito? Ito sa likuran ko. Ito po, ano ba ito? Ang kahoy nito? Yan. Ito po ay dahon ng kahoy ng kamyas mga ka-idol. Number one po ito na gamot sa Almoranas. Kasi po noong nakaraang araw may napanood ako, ang sabi niya dahon ng mangga daw, yung usbong ay gamot daw sa Almoranas. Hindi ko pa subok yun, pero malay ko subok na rin. Pero yung ito po, kung walang usbong ng mangga, mahirap nga naman hanap ng usbong ng mangga kasi wala na. Ito kagaya nito, mangga mga ka-idol. Ito pong mangga sa likod ko, wala nang usbong. Ito po, oh, tanda na. Eh, anong pang galing usbong gagawin mo nito? Wala na. Wala na mga ka-idol. Naghahanap ka pa ng usbong ng mangga. Pero ang dahon ng kamyas ay epektibo ito na gamot sa Almoranas mga ka-idol. Ito po ay ilaga mo lang ito. Ito, kahit sa Metro Manila siguro, marami rin siguro mga kamyas ito. Hingiin mo lang sa kapitbahay mo. Ito po ay gamot lunas sa Almoranas. Ano po ang dapat gawin? Ay maglaga lamang po kayo ng dahon ng kamyas. Ito po, pitasin lang niyo ito ganito. Ganito, kumuha kayo mga kahit ilang mga, mga ilang piraso na ganito. Ganito, kahit sampu o twenty o ilang piraso, basta ilaga ninyo. Pagkatapos ng ilaga, ilagay niyo sa palanggana at habang mainit-init pa na kaya ninyo upuan, upuan ninyo ang palanggana. Palanggana lang mga ka-idol ang gamitin ninyo. Huwag ninyong upuan na mainit at mapaso ang inyong mga bayag o anuman sa inyong mga babae man o lalaki. Baka mamaya manguluntoy na yan ang inyong mga kargada kapag gawin ninyo na mainit ang tubig na lagyan niyo. Gawin niyo ito sa loob ng pitong araw. Araw-araw, isang bisis lang mga ka-idol. Tanggal ang amura ang almoranas na gagawin ninyo. Ito lang po, dahon ng kamyas ang gamot sa almoranas. Number one na gamot sa almoranas mga ka-idol. Kasi pag dahon ng mangga o maghanap pa pa ng iba, wala. Mahirap yung dahon ng mangga hanapin mo kasi usbong yung pinakita nung isang araw sa akin sa Facebook. Eh, tingnan mo yung dahon mangga, wala ang usbong ngayon ng dahon mangga. Matatanda mga magulang na. Yan mo to. Pero dahon ng kamyas, kahit usbong man dyan o magulang na, okay na okay mga ka-idol. Walang problema. Basta dahon ng kamyas lamang po ang gamitin pag may almoranas kayo. Gawin nyo ito. Mas lalo na maganda gawin yung mga ka-idol hapon para matulog kayo. Kinabukasan ulit hapon. Para diretso na. Kung hindi man hapon, umaga.
Maganda rin umaga. Sitting in the planggana lang ang gagawin ninyo mga ka-idol. Magandang gabi, magandang tanghali. At shout out muna kay Lolo T V at kay Charles Lengkayan sa ibang bansa po yan mga ka-idol. Shout out po sa inyo, R M G Abaka at marami pang iba mga ka-idol. Suportahan po natin sila sa kanilang mga vlog mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.